Wala na kayong kawala ngayon!
Depende na lang kung kaya niyong lumipad.
Yun lang! Kailangan niyo munang makalapit sa amin bago kayo makatama! Madikit lang kayo dito, siguradong mangingisay kayo.
Tama ng ladalan!
Ah!
Kwenta. Tapos ka na!
Teka, makinig ka sa akin. Meron kang kailangan malaman.
Walang personalan ha. Ayoko lang malintikan.
Tama na, Jello!
Ano tinawag mo sa akin?
Alam ko pangalan mo dahil kilala ko yung ate mo. Kilala ko si Lady!
Hindi yan totoo!
Totoo sinasabi ko, Jello. Gusto ko niyang makita! Tama na. Totoo sinasabi ko. Matagal ka nang hinihintay ng ate mo.
Sino ka ba? Sino kayo? Ha? Ba't kung ano pinagsasabi niyo? Gagamitin mo pa pangalan ng kapatid ko, ha? Wala siyang kwenta at iniwan niya ako. Siguro ang sarap ng buhay niya, kaya kinalimutan na niya ako.
Hindi totoo yung sinasabi mo. Nagtrabaho yung kapatid mo para makapag-ipon. Para balikan ka sa ampunan, kaso wala ka na doon!